Deposito sa loob ng bato o Rock Enclosed Treasure Deposit. Para sa mga baguhan, ang mga kayamanang itinago ng mga sundalong Hapon ay hindi lamang nakabaon ang mga ito sa ilalim ng lupa. Dapat mong malaman na marami na rin sa mga ito ang nakatago sa loob ng malalaki at lumang bato. Ang karaniwang tawag dito sa wikang Ingles ay Rock Enclosed Treasure Deposit. Paano nga bang nagawa ng mga sundalong Hapon na itago ang kanilang dalang kayamanan sa loob ng bato? Ang mga sundalong Hapon ay may dalang kemikal na siyang ginamit nila para tunawin ang kahit anumang matitigas na bagay tulad ng bato. Ito na rin ang kemikal na kanilang ginamit sa pagmamarka, kung kaya't sadyang napakaganda ang pagkakaukit nila sa mga ito. Pagdating sa mga marka, may mga ilang markang ginamit ng mga sundalong Hapon na tumutukoy sa isang nakatagong deposito sa loob ng bato. Pero sa bidyong ito, atin lamang tatalakayin ang isa sa mga karaniwang markang ito. At ito ang dalawang simbolong binubuo ng isang parang letrang C at isang tuldok sa gitna nito. Ang simbolong C na ito ang siyang nagpapahiwatig sa eksaktong lugar na kinalalagyan ng nakatagong deposito. Kung kaya't hindi ibig sabihin na kung ikaw ay nakahanap ng markang may simbolong tulad nito, ito na ay nagpapahiwatig ng isang bato. Maaaring ito ay nagpapahiwatig na rin ng isang lumang puno, tunnel, at lahat ng mga posibleng paglagyan ng mga sundalong Hapon sa kanilang dalang kayamanan. Sadyang hindi malinaw at kulang ang kahulugan ng isang markang binubuo lamang ng simbolong C. Pero kung meron itong isang tuldok sa gitna nito, ito na ay may isang kabuuang kahulugan. Dapat mong malaman na ang tuldok o butas ay karaniwang ginamit ng mga sundalong Hapon para ipahiwatig ang kanilang ibinaon na deposito. Ngayon, ang kabuuang kahulugan ng markang ito ay nagpapahiwatig na ang deposito ay nasa loob ng isang lalagyan. Atin nang nabanggit kanina na ang mga lalagyang ito ay maaaring isang lumang puno, bato, tunnel at iba pa.
Base sa aking mga karanasan bilang isang treasure hunter, ang markang ito ay mas karaniwang ginamit ng mga sundalong Hapon bilang marka sa mga depositong kanilang ibinaon sa loob ng malalaking bato. Pero sa mga baguhan, kung kayo ay nakahanap ng ganitong uri ng marka, pinapayuhan ko kayong maghanap muna ng mga karagdagang marka sa paligid. Ito ay para kumpirmahin ang tamang kinalalagyan ng deposito. Ang karaniwang pagkakamali ng mga baguhan ay agad nilang binabasag ang bato kung saan nakaukit ang marka. Dapat mong malaman na ang markang ito ay hindi nagsasaad ng lokasyon. Ito ay pawang nagsasabi lamang na ang deposito ay nakapaloob sa isang lalagyan. Para mas maintindihan natin ito, gawa tayo ng isang halimbawa. Sabihin nating nahanap mo ang markang nakaukit sa lumang batong ito sa kaliwa. At nang ikaw ay naglibot sa paligid, may nahanap kang mga karagdagang marka. Ang mga markang ito ay nagbibigay ng mga direksyon kung saan sila ay nakatutok sa isang malaking bato sa bandang kanan. Ngayon, naging mas malinaw na ang kinalalagyan ng deposito. Ito ay nasa malaking batong nasa bandang kanan. Alam kong medyo may pagkakomplikado ang pagbasa sa kahulugang ito. Kung kaya't mas maipapaliwanag ko ito sa pamamagitan ng pagsagot sa inyong mga komento sa aking mga susunod na videos ukol dito.